Mga kapuso, dugang nga isa ka libo ka peso sa bulanan nga sweldo sa mga kabulig sa balay, ipatuman na. Samtang saka sa daily minimum wage sa Western Visayas sa November seventeen na ipatuman. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Aprobado na ang one thousand pesos nga saka sa bulanan nga sweldo sang domestic workers o kung mga kabulig sa balay sa Western Visayas. Halin sa five thousand pesos, mangin six thousand pesos na ang mabaton sa mga kabulig kada bulan. Si Manang Erlinda nga isa ka tuig na nga nagatrabaho sa iya nga employer, ginakabig nga swerte ini bangod six thousand pesos na ang iya sweldo umpisa pa lang sang iya pagpangamo.
Kung dugangan nila ti thank you eh.
Iban di man magsulod sa amo na nga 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 pasweldo sa ila. Kay siya daw kabarato gid kuno. Ti okay, sige sa amon, ti sige ah, six thousand masunod na lang kami sa ano nga ti diri man sa sa amon nagakaon tanan abi everything.
Mangin epektibo na ang wage order sa November seventeen matapos nga gin-review kag gin-aprobahan sang National Wages and Productivity Commission. Lakip man diri ang pagpatuman sang thirty-three pesos tubtob forty pesos nga wage hike para sa minimum wage earners.
Pinakamataas yung ating agri, forty, yung uh, non-agri employing less than ten, thirty-five, saka yung more than ten is thirty-three. So the range now is five hundred thirteen, four eighty-five, and four eighty.
Dismayado naman ang grupo nga United Labor Western Visayas nga nagduso sa one hundred fifty pesos nga wage increase.
Dismayado kag barat ang uh, ginpakita na uh, tikang kang R T W P B ang pagka mahambal namon siguro nga daw uh, pagka-inutil nga paghatag solusyon sa ginaatubang uh, uh, kapigaduhon sang uh, mamumugon.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.